Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo. Mapapilipinas man po kayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo nagtatrabaho ay mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tita, tito, lolo at lola. Mag-ingat po tayo sa Pilipinas po dahil ang weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba nga po, di po ba? So sa araw na ito guys, nakita nyo dyan sa aking thumbnail, no, na um, house uh, turnover ni Dodong Roel. At ganoon nga guys, no, nakita natin dito, nakita nyo dyan, no, na si Kuya Val at si Kuya Brooks, yung magkapatid, ay talagang nagbanding dito sa um, turnover ni uh, Dodong Roel kay Nanay Emma. Pero syempre po guys, bago po tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, Roel of Malalag and Rochelle Morales Vlog. Huwag po natin guys sila i-skip ng ads, no, sa mga kanilang mga video upload. Dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads guys, ay nakakatulong po kayo dyan guys sa pag um, bigay ni Dodong Roel ng kanyang pabahay kay Nanay Emma. Di po ba? At syempre doon sa buong Kalingap, kay Kuya Val, may pabahay sina Kuya Val, si Kalingap Rab, ay huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. At syempre kay Rochelle Morales Vlog. Dahil po hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki pong ating naiambag sa kanila. At syempre po makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, dito nga, puntahan natin muna guys ang ating um, video clips.
Pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Busilak ng puso, inspirasyon ng karamihan, Val Santos Matubang, para tulungan.
Lahat, magandang umaga, tanghali, hapon at gabi po sa lahat. Ayan po, mga kalingap, mga kaibigan, kaibigan po. Babae po, yan o, pang two hundred eight housing balik po, mga kalingap. Pero kay Nanay Ima Marcilia ng Jose Panganiban. Yan po, mga kalingap, mga kaibigan. Okay.
Kuya, Kuya Rab, Kuya, Kuya Rab. Jackie, Jackie, Rab, Jackie, Jackie, Rab. Jackie, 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 Rab, Jackie, Jackie, Rab. Team, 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 Kalingap, team, Kalingap, team, Kalingap, team, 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 Kalingap, Kalingap, Kalingap.
Ayan, salamat po sa ating mga kalingap dancers. So ito po may po Nanay uh, Ima po ay pang two hundred eight. Namatay lang yung asawa ni nanay, no? Ano? Nakakalungkot ka. Ano? Di bali po, Nay. Ang mahalaga po, <laughs> buhay kayo. Tapos may bahay ka at meron kang uh, sariling tindahan. Ano masabi mo, Nay? Sa biyaya po ngayon. Short ko na po, message po. Ayan, tayo, Nay, tayo.
Salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga tulong sa amin. Maraming salamat. Sa lahat-lahat. At kung hindi yung asawa ko, hindi kami magkakaroon ng ganito. At sa lahat ng mga tumulong sa amin, maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat-lahat ng tulong niyo. Sana patnubayan kayo ng mahal na Panginoon. Kayo na po ang bahala magpasalamat. Dahil po mahiyain po ako sa inyo, maraming salamat at kay Kuya Val. Salamat sa lahat ng tulong sa amin. Sa mga sponsor, maraming maraming salamat sa lahat-lahat.
Sige, si nanay. Yan po ay ano po, iyak ng uh, kagalakan, ano? <clears throat> Although na yung kanya pong asawa po ay pumanaw, mga kalingap, pero alam niyo po, bihira po sa mga Pilipino po, ang mabigyan po ng libreng pabahay. Bihira pong gano'n, na meron pong pabahay po libre. Tapos mayroon pa siyang sariling tindahan. Lagyan natin saglit si Roel Manalag para mag-share sa atin paano na-scout si nanay dito sa lugar na ito.
Ayun po, magandang uh, tanghali po sa ating lahat, no, sa lahat po ng bisita po na nandito po sa Ribbon Cutting ngayon. Sa lahat po ng kasamahan po natin mga vloggers, kay Kuya Val, sa ating live viewers po sa premiere po ni Kuya Val, magandang gabi po. So, ang istorya po kung bakit ko po nakita or na-discover po sila Nanay Emma, meron po kaming tiningnan doon, no? Isang beneficiary po ni Kuya John Rivera. Pinuntahan po namin doon sa Larap, no? Sinamahan ko po siya para mag-scout po mga kalingap. And then suddenly, mukhang di po siyang papa-vlog, no? Kasi nga, kailangan pong, kailangan pa daw niyang pumunta sa barangay hall para magpaalam, ganito, ganyan. So sa atin man po, diretso ang tulong naman niya, no? Hindi naman po ito na uh, dadaan pa sa mga kung anumang organization, no? Sa atin, kung ano makaya natin maitutulong, agad natin ibibigay yan. So, pag-uwi po namin, meron po kami nakita dito isa nakaupo na tatay, no? Yan po ay ang si Tatay Romulo, yung asawa po ni Nanay Emma. Pagkakita po namin, binalikan po namin, nag-U-turn po kami sa aming motor, no, para balikan namin dito and interviewin namin si tatay. So ayun po, na, nalaman ko po mga kalingap na, na sixteen years na pala siyang nakaupo doon. Paralisado po mga kalingap. And then siya lang po nakatira dyan sa kanyang bahay po, dating bahay po nila. Nasa likod po ng bagong bahay na yan. And then, nang na-interview ko po mga kalingap, no, uh, nakita po namin si nanay doon, nagkakabot siya, no? Yan po ang pangunahing hanap buhay dito, yung pagkakabot mga kalingap. Pag, uh, pagmimina ng ginto sa sa dagat po mga kalingap, no? Yan po ay trabaho po ni Nanay Emma. Siya po yung tumatayong ano po, no, ha? Taga-supply po ng pagkain sa kanyang asawa. Kasi sila po mag-asawa po nakatira dyan mga kalingap. So yan po, naawa, naawa po ako mga kalingap sa kanilang sitwasyon, no? Kasi akala niyo po yun mga kalingap, sixteen years na po na sakripisyo po ni Nanay Emma, no? Yung kanyang asawa na siya po yung naghanap buhay mga kalingap para makakain sa araw-araw. Kasi yung mga anak po niya, parehas din po nila, mahihirap din po mga kalingap. And then, ayun mga kalingap, no, bumuhos po yung mga tulong, uh, nabigyan po natin ng gamot si Tatay Romulo, nabigyan po natin ng ayuda, no? Gamit po nila, no? Gamit sa pagkakabot, si nanay may bagong gamit na po yan. And si tatay, na napacheck up po natin sa hospital mga kalingap, no? And then sa hindi po inasahang pagkakataon mga kalingap, Uh, namatay po si Tatay Romulo, yung asawa po niya, no? Kaya ayun pang istorya mga kalingap. Fast forward po tayo hanggang nagkaroon po siya ng bahay dito. Hindi namin naasahan mga kalingap na sa halaga pong forty-nine thousand ay nakapagsimula po tayo sa ating pabahay po sa kanila. Unti-unti pa yung tumataas hanggang naging one hundred seventy thousand yung nalikom natin mga kalingap para lamang yun sa bahay, no? Kaya ngayon mga kalingap, natapos po ang bahay and plano sana kinabukasan noon ay ribbon cutting na. Ngunit namatay po si Tatay Romulo, yung asawa po niya. Namatay po sa hospital mga kalingap, no? And then uh, nine days po na binurol po dito sa dating bahay po niya sa likod. Kaya medyo natagalan po yung pag-turnover nito. So yan po mga kalingap, ngayon po na si Nanay Emma na lang po ang nakatira dito kasama yung kanyang mga apo. And binigyan po natin siya ng hanap buhay para hindi na po siya magkakabod mga kalingap, no? Since matanda na po si Nanay and meron po siya ditong uh, may bukol yata dito, no, na sa may liig po niya. So ayun mga kalingap, salamat po sa ating mga butihing mga sponsors. Dahil po sa inyo, nagkaroon po ng pag-asa po si Nanay. Although wala naman po si Tatay mga kalingap, wala na po si Tatay Romulo. Pero si Nanay po, panatag na po yung loob niya na mamuhay mga kalingap, no, kasi may sariling bahay, may bagong bahay na po and meron na pong pagkakakitaan mga kalingap. Kaya po salamat po sa ating mga sponsors. Sa lahat-lahat po ng mga binabasa ko po mga kalingap, no, salamat po sa inyo. Hulog po kayo ng langit para kay Nanay Emma. And thank you din po sa mga dumalo po ngayon kay Kuya Val, no, salamat din po dahil na-turn over na po ito sa wakas yung uh, bahay po nila, no, ngayong Pasko at bagong taon dyan na po uh, magse-celebrate po si Nanay Emma. Kaya congrats po Nanay Emma, no? Congrats po sa bagong bahay niyo po and uh, alam ko po na pahalaga niyo po yan. Siyempre yung binigay natin na negosyo mga kalingap, no? Uh, ipano niyo po yan, no? Uh, palakihin niyo po yan, no? Kasi sa inyo lang naman po yan nakakasalalay po mga kalingap. And good luck din po, no, sa lahat po ng kasamahan ko dito na uh, walang sawang tumutulong din po mga kalingap, no? Kaya congrats po ulit and isang malakas na palakpakan naman po para kay Kuya Val at sa Team Kalingap. Ayan, thank you po. God bless.
Yan po, maraming salamat. So ngayon po, siguro mas para masaya tayo lahat, ano, bago yung iba natin pagsasalita eh. Pakita si Alex Deblada. Mapalaro tayo ng ano, baba ng sigaw. Tapos bata, may premyo. Ha? Yung pinakamahabang sumigaw. Ano yung sigaw mo?
Kalingap.
O, sige.
Kano premyo kuya?
five hundred.
Okay. Dali na, dali, dali. Dali.
Ano yung oras mo?
Masayo na ang timer.
Wala na.
Palaban din ako. One, three, two, one, go!
Galing
eighteen. eighteen point zero four.
Bira.
eighteen.
Sino ba dyan?
Oy, tabi na, tabi na, tabi, tabi.
Manalo ka. Malaban pa sana ako sa'yo.
Ikaw, ikaw! Ikaw naman.
Wala ba? Libo. Ah, kina yung isang libo mo.
One, one, two, three, go!
Okay. Sige po. At uh, iba rin mga ano. Congrats kay uh, Alex Estrada po sa panalo.
So dito guys, samahan niyo ko, sabay-sabay po natin panoorin dahil ilagay ko lang po dito sa harapan natin ang ating video clips dahil dito ay turnover na lamang ni Roel of Malalag sa kanyang pabahay kay Nanay Ima.
Ang lahat, magandang umaga, tanghali, hapon at gabi po. Sa lahat. Yan po, mga kalingap, mga kaibigan,
At dito di po ba?
bahay po, yan o, pang
Ayan, nakita natin guys na talagang si Nanay Ima ay hindi po talaga mapigil, no, ang mapaluwa, ang mapaiyak dahil syempre nandun, nandyan pa nga ang pagluluksa ni Nanay Ima, no, na nakita naman natin guys na dito sa turnover ni Roel ay talaga grabe.
housing project po mga kalingap. Yan po kay Nanay Ima Marcilia ng Jose Panganiban.
Makita natin ang mga ang mga design, no, mga ginagawa nilang design para sa pabahay ay talagang uh, may paballoons palagi si Roel. At syempre uh, shout out kay Majoy Vlogs, no, kay M. Joy na siya talaga ang taga-arrange at taga-design ng mga um, pabahay ni Roel, no, yung mga pag mga sa balloons na pag nag-turnover ay nandyan talaga si M. Joy. At dito nga guys, nakita natin, no, na talagang dito yung pabahay na to na kahit na nag uh, hindi maiwasan pa rin na mapaiyak talaga si Nanay Emma. At yun nga, sabi ni Nanay Emma dito, nagpapasalamat sa buong Team Kalingap, kay Kuya Val, kay Ate Edna Kalingap Rab at saka kay Roel of Malalag, at syempre sa buong uh, team ng Darak, sa buong team ni Roel of Malalag na siya ngang nagtulong-tulong dito guys, no, na mapabahayan si Nanay Emma.
Ayan. Salamat po sa ating mga kalingap dancers. So ito pong bahay po ni Nanay uh, Ima po ay pang two hundred eight. Namatay lang yung asawa ni Nanay, no? Ano?
Dahil dito nakita natin guys na kung hindi, alam natin hindi lingid sa atin na kung hindi dahil kay Tatay Romulo, ayun nga sinabi ni Nanay Emma na kung hindi dahil kay Tatay Romulo ay hindi siya magkaganyan, nagkaganon, hindi siya magkaganon ng bahay.
Nakakalungkot na kasi po, Nay. Ang mahalaga po, buhay kayo. Tapos may bahay kayo, meron kang uh, sariling tindahan. Ano masabi mo, Nay? Sa biyaya po ngayon. Tayo, Nay, tayo.
Dahil nakita naman natin na yung palaging sinasabi ni Nanay Emma na Kung si Nanay Emma lang ay ayaw niya mag-vlog, di po ba?
Salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga Tulong sa amin. Maraming salamat sa lahat-lahat.
Dahil mahiyain niya si Nanay Emma. Dahil yun nga nakita natin na si Tatay Romulo ay talagang siya ang may kagustuhan na mapablog.
Kung hindi yung asawa ko, hindi kami nagkaroon ng ganito.
Dahil yun nga, sa sinasabi ko na rin no guys no, na parang si Tatay Romulo ay na, nararamdaman niya, nararamdaman niya talaga na yung hindi na siya tatagal.
Sa lahat ng mga tumulong sa amin, maraming maraming salamat sa inyo.
Kaya parang na, naisip at nakita siguro dito ni Tatay Romulo no, sa pamamagitan ni na Roel, sa pagtulong ni Roel at katulong, katuwa nga dyan yung mga sponsor ay uh, pwede niya nang iwanan si Nanay Emma na dahil andyan nga si Roel of Malalag na siyang mag-alalay, di po ba?
Sa lahat-lahat ng tulong niyo. Sana patnubayan kayo ng mga Panginoon. Kayo na po ang bahala. Dahil po ang kayaman ko.
At dito nakita naman natin hindi binigo ni Roel ang pangako no, na kahit na hindi man naabutan, hindi na nakita naman na silaya naman ni Tatay Romulo, di po ba?
Sa iyo, maraming salamat at kay Kuya Val. Salamat sa lahat ng tulong sa amin. Sa mga sponsor, maraming maraming salamat sa lahat-lahat.
Pero hindi na na natirhan ni Tatay Romulo yung bahay. Pero alam natin na masaya si Tatay Romulo na sa kabila ng kanyang pag-iwan, pagpanaw ay, ay nakita niya na hindi na mahihirapan ang kanyang asawa, si Nanay Emma.
Yan po ay ano po, iyak ng uh, kagalakan. Ano? Although na yung kanya pong asawa po ay pumanaw, mga kalingap. Pero alam niyo po, bihira po sa mga Pilipino po ang mabigyan po ng libreng pabahay.
Yun nga, di ba? Dahil talagang uh, hindi pinabayaan ni Roel at si Nanay Emma sa um, kalagayan na ganyan, no?
Bihira po talaga meron pong pabahay na libre.
Talagang nakaantabay, nakasubay, nakaano talaga si Roel, naka, tawag nito guys, naka um, support, todo support si Roel dito kay Nanay Emma.
Tapos meron pa siyang sariling lugar. Tawagin natin saglit si Roel Manalag para mag-share sa atin. Para na-scout si nanay dito sa lugar na ito.
At dito nakita natin guys, dahil nakita naman natin sa mga previews, ito ay pangalawa na.
Ayun po, magandang uh, tanghali po sa ating lahat, po sa lahat po ng bisita po na nandito po sa ribbon cutting ngayon.
Grabe no, the, sa month ng December ay talagang ang pabahay ni Roel ay kasunod, no, kay Just Ivan na nakita natin, na nakita natin doon guys no, sa kay Just Ivan nga na si Kuya Val pagpasok sa bahay ay napawaw, napawaw nga si Kuya Val no sa bahay nun, sa loob ng bahay ni Just Ivan.
Sa lahat po ng kasamahan po natin mga vloggers, kay Kuya Val, sa ating live viewers po, sa premiere po ni Kuya Val, magandang gabi po. So, ang istorya po kung bakit ko po nakita or na-discover po sila Nanay Emma.
At dito naman ngayon kay Nanay Emma, at nakita natin na very proud si Kuya Val na ang kanyang kadugo, ang kanyang pamangkin ay talagang gina, gin, uh, yumayapak sa mga mga gawain ni Kuya Val, no, na nakita na sumusunod talaga kung anong ginagawa ni Kuya Val ay talagang gustong sundan ng yapak ni Roel, di po ba?
Meron po kaming tiningnan doon, no? Isang beneficiary po ni Kuya John Rivera. Pinuntahan po namin doon sa Larap, no? Sinamahan ko po siya para mag-scout po mga kalingap. Then suddenly, mukhang di po siyang papablog, no? Kasi nga, kailangan pong, kailangan po namin pumunta sa barangay hall para magpaalam, ganito, ganyan. So sa atin nun, diretso ang tulong naman yan, no? Hindi naman po ito na uh, dagdag po sa mga kung anumang organization, no?
Kaya nakita natin dito si Kuya Val na very proud siya sa kay Roel na yun nga palaging matubang yan.
Sa atin, kung ano makaya natin may tulong, agad natin ang ibigay yan. So, pag-uwi po namin, meron po kami nakita rito isang nakaupo na tatay, no?
<laughs> No, kaya dito at dito nga rin guys sa ano na to, sa turnover na to ay nakita natin no na na nagpa-game si, si Kuya Val, at alam natin lahat si Kuya Val talaga ay talagang once pag na, na-sense na ni Kuya Val na medyo malungkot, no?
Yan po ay yung si Tatay Romulo, yung asawa po ni Nanay Emma. Nakita po namin, binalikan po namin, nag-U-turn po kami sa aming motor, no, para balikan namin dito and interviewin namin si tatay. So ayun po, na nalaman ko po mga kalingap na sixteen years na pala siyang nakaupo doon, pero sa atin po mga kalingap.
Dahil minsan nakita niyo guys sa mga live nga ni Kuya Val, no? Pag na, na ano ni Kuya Val na parang malungkot yung mga tao, malungkot yung topiko, ang topic ay talaga si Kuya Val gumagawa talaga ng pamaraanan para tumawa ang lahat.
And then siya lang po nakatira dito sa kanyang bahay, po yung bahay po nila. Nasa likod po ng bagong bahay na yan. And then, nung na-interview ko po mga kalingap, no, uh, nakita po namin si nanay, no, nagkakasot siya.
Kaya dito, naisip nga ni Kuya Val na dahil nakita niya nga na si Nanay Ima ay umiiyak na, no, dahil naalala nga, no, ay yung mga mga uh, ano ni ano ni Tatay Romulo, di ba?
Yan po ang pangunahing hanap buhay dito sa paggagamot mga kalingap. Pag, uh, pagbibigay ng ginto sa sa gamit po mga kalingap, no. Yan po ay trabaho po ni Nanay Emma. Siya po yung tumatayong ano po, no, uh, taga-supply po ng pagkain sa kanyang asawa.
Kaya dito alam ni Kuya Val na i-twist, no?
Kasi sila po mag-asawa po nakatira dito mga kalingap.
Alam ni Kuya Val i-twist ang sitwasyon, kaya agad sabi niya magpa-games tayo para mag- maging masigla.
So ayun po, na, naawa po ako mga kalingap sa kanilang sitwasyon, no, kasi akala niyo po yun mga kalingap, sixteen years na po na sakripisyo po ni Nanay Emma, no, yung kanyang asawa na siya po naghanap buhay mga kalingap para makakain sa araw-araw.
Dalawa nga naman dahil yan ay uh, kasayahan, dahil barang ce- celebration, celebration ito ng um, pagbigay ni Roel, ng turnover ni Roel ng pabahay kay Nanay Ima.
Kasi yung mga anak po niya, parehas din po sila mahihirap din po mga kalingap.
Kaya diyan tuwang-tuwa naman ang mga kabataan, no?
And then, ayan mga kalingap, bumubuhos po yung mga tulong.
Dahil ang kabataan ay grabe, five hundred ang kanilang panalo sa pagsigaw lamang ng Team Kalingap.
Uh, nabigyan po natin ng gamot si Tatay Romulo. Nabigyan po natin ng ayuda, no? Bahay po nila, no? Uh, pagkakapansin natin gamit na po yan.
Pahabaan ng Team Kalingap. At syempre nakita naman natin, no, si Kuya Val talagang nag-enjoy, talagang gusto niyang, um, na, pa, parang nakita natin guys na hindi ni Kuya Val ma-explain kung ano ang saya niya sa na-achieve ngayon ni Roel, di po ba?
And si tatay, na napacheck up po natin sa hospital mga kalingap, no? And then sa hindi po inasahang pagkakataon mga kalingap, uh, namatay po si Tatay Romulo, yung asawa po niya, no? Kaya ayun po ang istorya mga kalingap. Fast forward po tayo hanggang nagkaroon po siya ng bahay dito. Hindi namin nasa mga kalingap na sa halaga po forty-nine thousand ay nakapagsimula po tayo sa ating pabahay po sa kanila.
Na-achieve ni Roel ng mga pabahay niya at syempre nandun na ang pasasalamat sa buong um, sponsor, sa mga generous sponsor ni Roel of Malalag, di po ba?
Unti-unti pa yung tumataas hanggang naging one hundred seventy thousand yung nalipot natin mga kalingap para lamang yan sa bahay, no?
At yan, uh, at dito sa pabahay na ito ay talagang hindi lang mga si Nanay Emma, pati ang mga kabataan ay talagang nag-enjoy din, no?
Kaya ngayon mga kalingap, natapos po ang bahay and plano sana kinabukasan mga ribbon cutting na ngunit namatay po si Tatay Romulo, yung asawa po niya.
Dahil syempre meron silang panalong five hundred at hindi lang yan guys, dahil pati pala sa iba naman ang sabi ni Kuya Val, kung kung ang mga ang mga sponsors bawat pabahay ni Roel ay nagpapagames, no?
Namatay po sa hospital mga kalingap, no? And then uh, nine days po na binigay po dito sa dating bahay po sa likod. Kaya medyo natagalan po yung pag-turnover nito. So yan po mga kalingap, ngayon po na si Nanay Emma na lang po nakatira dito kasama yung kanyang mga apo. And binigyan po natin siya ng paghanap buhay para hindi na po siya magkakabot mga kalingap, no?
Iyon naman si Kuya Val ay siguro naisip niya na magpa-games din.
Since matanda na po si nanay and meron po siya ditong uh, may kubo yata dito, no, na kasama niya yung So ayun mga kalingap, salamat po sa ating mabuting mga sponsors.
Nagpa-games si Kuya Val dito hindi lamang sa mga bata, kundi pati sa mga charity vlogger na sumigaw ng Team Kalingap. At nakakatawa dito, natawa tayo guys dahil si, si, nang si Daddy Donut, no?
Dahil po sa inyo, nagkaroon po ng pag-asa po si nanay. Although wala naman po si tatay mga kalingap, wala na po si Tatay Romulo.
Si Daddy Donut hindi tinaas ang bandera ng Rochelle.
Pero si nanay po, panatag na po yung loob niya na mamuhay mga kalingap, kasi may sariling bahay, may bagong bahay na po, and meron na po pagkakakitaan mga kalingap.
<laughs> thirteen, ano ba yung score ni Daddy Donut? thirteen point five ba yon? Na, kaya natalo pa rin si Daddy Donut dyan, no?
Kaya po salamat po sa ating mga sponsors.
Kaya syempre nakita natin, nakita natin dito guys na si Kuya Brooks ay talagang pinasali ni Kuya Val na sumali ka, at syempre si Kuya Brooks ay gumanti din sa kanyang kapatid, no?
Sa lahat-lahat po ng mga binabasa dito mga kalingap, no? Salamat po sa inyo. Hulog po kayo ng langit para kay Nanay Emma. And thank you din po sa mga tumulong po kay Kuya Val. No? Salamat din po dahil na-turn over na po ito sa wakas yung uh, bahay po nila, no? Ngayong Pasko at bagong taon dyan po, uh, magsiselebrate po si Nanay Emma.
Na ikaw din, sumali ka rin dahil charity vlogger ka rin. Kaya dito nakita natin, first time ko po ito, first time po natin, hindi ko lang alam, pero sa Team Kalinga po, sa bawat pabahay program, uh, bawat turnover ni Kuya Val ay talaga po si Kuya Val hindi po sumasali sa mga pag-games dahil siya nga ang nagpapag-games.
Kaya congrats po Nanay Emma, no? Congrats po sa bagong bahay niyo po. And uh, alam ko po na pahalaga niyo po ito at syempre nung nakita natin na nag-post siya mga kalingap, no? Uh, i-follow niyo po yung uh, ano, sa inyo lang naman po nakasalalay ito mga kalingap.
Ngayon ay nakita natin, first time po ito na si Kuya Val ay sumali sa pag-games, no?
And good luck din po, no, sa lahat po ng kasuman po dito na uh, walang sawang tumutulong din po mga kalingap.
Sumali sa pagsigaw ng Team Kalingap. At syempre nandun nakita natin na talagang parang nandun guys, no, na namimiss din nilang magkapatid ang magbanding, si Kuya Brooks at saka si Kuya Val.
Kaya congrats po ulit and isang malakas na palakpakan naman po para kay Kuya Val at sa Team Kalingap. Thank you po. God bless.
Po, salamat.
Kaya parang sinamantala nila to, ang cute nilang tingnan, no, dahil siyempre nandun talaga yung sa busy, sa kabisihan nila sa pagcha-charity vlog.
So ngayon po, siguro mas para masaya tayo lahat, no? Baka yung iba may personalidad ay. Makita si Alex.
Ay minsan Kahit magkala, magkatabi lamang sila, magkalapit sila ng bahay, ay hindi na po nila naka, nagawang mag-ano to, mag, parang magbanding, mag, magpamilya, di po ba?
Papalaro tayo ng ano, habang nagsigaw. Tapos bata, may premyo. Yung pinakabata, sumigaw. Ano yung sigaw mo?
Ganon din, nakita naman natin, ganon din si Kalingap Rab, si Roel at si Kalingap Dan ay parang hindi natin nakitang nagbanding dahil gawa nga guys, sa busy sila sa kanya-kanya nilang mga uh, charity works, di po ba?
Anong premyo kuya?
Kaya dito napakaganda at siyempre uh, very proud tayo, no, bilang mga supporters ni Dodong Roel at ni Rochelle na isa na namang napakalaking achievement. Achievement ni Dodong Roel ang pabahay nito kay Nanay Emma. Ang importante ay na-turnover na ni Dodong, na ibigay na ito kay Nanay Emma, no, at kasama ng mga nakita natin na isang araw lang ang paglagay ni Dodong ng mga paninda, no, na talagang nakita natin nag-enjoy sila sa paglagay ng paninda sa Nanay Emma. At least kahit papaano napangiti na nila, no, napasaya. Dahil ang masabi natin ay uh, move on and go on dahil um, ganun talaga ang buhay natin, may nawawala, may may bumabalik, di po ba? Siyempre nandyan pa rin ang kanyang mga anak at nandyan pa rin ang kanyang mga apo, kaapuan ni Nanay Emma na kasama. At sana patuloy lang tayo guys, no? Suportahan pa rin natin si Nanay Emma at sana ay makita pa natin to kung paano palaguin ni Nanay Emma ang tindahan na siya ang pinagkaloob, no, ng mga sponsors sa kanya. At dito, isa pa guys, napansin natin, ito isang reaction na lang ginawa natin, no, dahil yung naala, nakita nyo yung nagdala si Dodong Roel dyan ng ano, ng mga paninda. Nagulat nga siya, no, na may mga wirings, may mga wirings na ng kuryente ang bahay ni Nanay Emma. Si Nanay Emma, masabi natin, ito isang beneficiary na talagang hindi mapagsamantala. Alam nyo kung bakit nasabi ko yon? Kasi 'di ba sa last na last na upload na yon ni Dodong, no, na binigay ni Dodong yung pera ng mga natira dun sa Buloy ay nasa forty-three, forty-three thousand, no? Maaari kung ang tao ay talagang nag-after lang sa pera ay talaga kung ano-ano ng luho ang binili. Pero nakita natin dito kay Nanay Emma ay talagang inuna ang kuryente ng bahay. So, di po ba? Kasi marami tayo, may nakikita tayo minsan, di ba, mga pabahay, no, wala pang mga kuryente, pero parang inaasa pa rin sa mga charity vloggers o sa mga sa mga sponsor ang magpakabit ng mga kuryente. May nakita tayo niyan, guys, di po ba? Pero dito, kay Nanay Emma ay talagang nakita natin na nagkusa, no, na yung binigay sa kanya na pera ni Dodong yung natira ay talagang ginamit yun para makapag, makabitan sila ng kuryente.
Kaya dito natin nasabi na si Nanay Emma ay hindi po mapagsamantalang tao, no? Kaya talagang ma- maaari ding makita natin ito da, guys, na mapalago talaga ni Nanay Emma ang kanyang tindahan. Di po ba? At syempre, nandun na rin na talagang si Dodong ay palagi pa rin niyang i-check, no? Dahil isa, isa na nga yan sa mga priorities ni Dodong Roel, ayun nga ang napen, pangako pa ni Dodong Roel na ipagamot ang kanyang liig, no? Kaya subaybayan natin ito guys, mga kalingap, mga kalangga, subaybayan po natin ito ang vlog ni Dodong Roel kay Nanay Emma. Dahil syempre makita natin ang mga uh, katagumpayan, lalong-lalo na yun nga sabi ni Nanay Emma ay tinabi niya na rin yung pera para sa kanyang baboy na mag-aalaga nga siya ng baboy. So muli, maraming maraming, maraming salamat sa mga sponsors, sa mga general sponsors na nagbigay, no, kay Dodong Roel, na at least isang Nanay Emma po ang ating napasaya at uh, isang buong pamilya ni Nanay Emma. Di po ba? So, thank you so much guys. At dito talagang si Kuya Val ay na, nakita nating happy pagkasama ang kanyang kapatid, no, ng si Kuya Brooks, na parang nandun yung kanila, kanilang lambingan, no? Naglalambing sila, naglalambing silang magkakapatid. So, thank you so much and God bless everyone. Mag-ingat po kayo. Hanggang dito na muna tayo guys. Muli, abangan po natin ang mga iba pang mga uploads ni Dodong Roel at ni Kuya Val. At maraming salamat po sa inyo and God bless everyone. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo mga kapwa ko O F W. Dahil higit sa lahat po, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. Di po ba? So, bye!